Hello, magandang gabi po mga kaboxing. Nako, eh ako'y natatawa mga kaibigan kasi meron po sa akin nag-send ng video. Shoutout sa iyo, Warren. Ano, <laughs> ito nga ating isang kasama ano. May ipinasa siyang video na isang dating boksingero, no, dating kampiyon mga kaibigan, na ngayon po ay nandito sa Pilipinas mga idol. At sa hindi malamang kadahilanan <laughs> mga idol, eh he is actually testing the waters if the fame is still there, mga idol. So what they did, by the way, itong kampiyon na ito dati, <coughs> noon VIP treatment ito eh, no? Ano to, talagang special treatment lagi eh, no? Pagka dadating yan, ang sundo dyan, naka-SUV yan, mga tao ng Senate yan, kay Senator Manny ang susundo dyan. Eh ngayon, namataan mga kaibigan, nasa sarili lang din nilang vlog, naglalakad na lamang dito sa may area ng Baclaran o Roxas Boulevard papuntang Mall of Asia. Ngayon mga kaibigan, he is still testing if the fame is still there. Mga kaibigan, alam nyo naman sa mundo ng palakasan, mga atleta, kahit sa showbiz, <coughs> kwan yan eh. Meron niyang ano, may oras lamang na talagang tanyag ka. Then darating yung oras na mawawala na yung katanyagan mo. Nasa sa inyo na yon kung paano mo papangalagaan yung iyong fame. Ngayon, naglakad-lakad sila trying to make a survey if may makakilala silang sa kanilang tao. And in fact, inalis niya yung kanya, ito yung nakakatawa, inalis niya yung kanyang maskara para akalain niya na pagkakaguluhan siya mga idol. Wala pong nakakilala sa kanya. Wala pong nakakilala sa kanya. Pinipilit na niya yung mga tao. Kilala niyo ba ako? Hindi. <laughs> Oh, isa lang yung oy, di ba si ano ka? Si Kangkong ka? Oo, tapos tumalikod na. Siguro ini-expect niya na magpapapicture sa kanya, pagkakaguluhan siya. Oh, yan po yung realidad. Kaya po sa mga Kangkong Nation, mga Kangkong vloggers, mga idol na talagang naniniwala pa rin na blockbuster pa rin siya. Hindi na po, mga kaibigan. Kaya nga po siya napagbabansagan na ngayong Kangkong eh. 'Di ba? Because meron siyang tawag dito, meron siyang <laughs> opportunities na dumating sa kanya noon pero sinayang po niya. Of course, mga maling desisyon, dulot ng mga maling tao. Mga kaibigan, may laban man o wala, kahit 30 laban mga kaibigan ngayong bago matapos ang ngayong taon, if hindi ka na makakabalik sa Amerika because of a revoked visa, consider it done. Consider it gone mga idol. Because ang mecca ng boxing ay nasa US eh. And you will be fighting non-title fight, di ba? Coming from inactivity. <coughs> Sorry po, makatilala muna ko.
And mga kaibigan, ito pong laban na ito, mga idol, ay ano po ito, non-title bout. Ano, at wala pong pinaglalabanan kahit rankings. Mali po yung sinasabi ng iba na kung rank ang kalaban mo, pagkatapos eh, maglalaban kayo, pag natalo mo siya eh, automatically ikaw na yung papalit sa rankings niya. Hindi po ganun. Subjective po ang rankings eh. Di ba po? Meron po silang rankings committee sa kani-kanilang mga organization, yung apat na major organization na yan. Hindi po, o lalo na kapag hindi naman sanction, 'di ba? Hindi naman sanction nung ano na yan, ng boxing organization yung gagawin yung laban, eh hindi po magkakaroon yan ng automatikong pagkakalagay sa'yo sa world ranking, mga idol. And being 34 years old this coming February, magti 34 na po yan si Kangkong this coming February. Most of the fighters, nag-retire na sila. Mikey Garcia retired at the age of 34. Senator Manny made a career-ending purse when he fought ito pong si Floyd Mayweather na noong 2015 na daang libong or daang milyong dolyar ang nakuha po doon ni Senator Manny Pacquiao. So, di ba mga kaibigan, napaka limitado lang po at bilang lamang yung mga atletang lumalaban pa sa kanilang late 30s magpahanggang 40s. Of course, kasama na dyan yung magaling ka bang makisama sa mga handlers mo, ano ka ba, grateful ka ba, matigas ba ulo mo. Of course, maraming factors to consider. <coughs> But anyway, mga idol, yan na po. Makikita nyo na yung napakalaking kaibahan ng dati-rati eh, talagang VIP pa yung treatment sa'yo. 'Di ba? May flight ka, naka first class ka. Ngayon, coach na lang, economy. Pagkatapos dati 5-star hotel ka, pinapastay. Ngayon, nasa ano ka na lang, ordinary ka na lang na ano na tinutuluyan. 'Di ba? Dati-rati pag dadating ka, doon ka sa diplomat dadaan, ngayon sa regular ka na. So mga kaibigan, ang buhay po ay talagang bilog, ano ho. Let his story be a lesson to these upcoming young fighters, mga kaibigan. If you want to be successful in your career as an athlete, don't follow his footsteps. Maraming pong salamat, SilverVoice TV nga po pala. Magandang gabi po sa inyo lahat.